Audio Jungle. Audio Jungle.
Ma, Tamax.
So, okay mga busing, ah, welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka sa channel ko mga busing, mga idol, ah, pwedeng paki-like, share, din pakipindot na rin mga busing ang notification bell. Pakipili ang all mga busing para updated ka sa mga bagong ina-upload natin ng mga video. So bali ang content natin for today ay nagpabili tayo ng makina kay Kaukoys T V mga idol, mga busing.
Yun mga kaukoy, mga oras na ito, nandito kami sa bilihan ng motor. Ay, yung aking na taga mundo, nagpapabili ng motor, nandito na kami, mabili na kami ngayon.
Bali hindi to ating video mga busing. Bali sa kapatid ko ito kay Ukoys T V, pakitulungan pa po ang channel ni Ukoys T V.
Lahat ng uri ng klase ng makina, mga nandito po silang lahat.
Mega love shoutout sa iyo kuya, uh, Ukoys T V,
Lahat ng taga mundo na gustong
Sana
mega love
magpagawa ng
all.
shoutout.
klase ng motor, nandito lang si Ukoy. Para sabihan ninyo ng klase ng makina.
Maraming salamat sa pagbili ng makina.
Yung mga kasama dyan, na may Pangulong na nakarating dito.
So yan mga guys, andyan na sila sa bilihan ng makina mga idol. Oh.
Yan, boss, nandito na yung yung na sa akin.
Yan, kung sino man ang gusto magpabili ng makina, andyan yung dyan si Kaukoys T V.
Dito na ako sa bilihan.
Para siguradong ang makina nating mabibili ay matitesting bago natin kuhain.
Yan, yung mga gusto rin magpagawa ng makina dito, dito, nagagawa din sila dito.
Sa Mindoro siya mga idol, mga busing, sa Pinamalayan.
Boss T V, shout out sa'yo. Ito na, napatuloy mo.
One click. One click lang, one click.
Yun, ayos na, boss, yung, yung makina na kuwan. Yung tuloy mo na lang natin dyan, pagdala dyan, kung paano. <laughs> Yan. Ah, so, ayos na. Ayos na, okay. Yan, mabilis lang, ayos na. Kasi na, karga na namin ito. Sa yung may kailangan bumili dyan, sabihin mo lang sa akin at nandito. Kay Boss Denver mo. Shout out sa kanya. Kay...
Ito na, sakay na.
Ayan.
Ano? Yun! Love you lang!
Ay, kita mo sa'yo.
I love you lang! Love you lang! Love you! I love you!
Adjust ko lang. Pwede na naman yun. Ulit lang.
Yan, salukuyan. Bayad kami ngayon nung pinili namin.
Ano, ano, ano? Ano ang sa inyo? Natamimi kayo. Ano?
Mga taga-Ilonggo.
Thank you po, sir.
Yan, thank you.
Salamat.
Yan. Shout out sa lahat ng taga rito sa loob ng bilihan ng motor. Yan. Doon, pauwi na kami. Nakabili na kami ni Tutoy ng motor. Yan.
Sana all.